Yan, ang daming bangka naghahabulan dahil may palutaw ng isda. Yan yung sinasamantala nila, mga palangga. Yun. Daming bangka dun, oh.
Sige, waray na.
Hinahabol nila yung mga malalaking isda gawa ng nagpapahuli daw. Yan, kaya ang daming bangka dyan. Yan, guys. Ang linaw lang ng kapaligiran. Ang linaw ng dagat. Kaya ayan po ang mga bangka. Ang mga mangingisdang maliliit, ayan. Naghahabulan. Isda po hinahabol niyan, mga palangga. So yun po, gandang tanghali sa atin lahat. Yan. <laughs> Maraming isda mamayang bininta. Maraming isda mamayang bibinta at ilalako. Ayun. Wow.
Gamit sa classroom.
So yun, guys, ayan, ang daming mga isda ngayon, oh, kikita niyo yan. So yun, ang daming bangka, ayun si Fritz, ayun, yung may tolda si Fritz. Ayan si Fritzel, ayan. <laughs> Ang daming isda mamaya, mga palangga, na ilalako. Ayan. Dahil linaw ng karagatan sa mga oras na ito ngayong tanghali. Yun. Sana tuloy-tuloy lang ang araw para maganda mamaya ang ating sunset. Ayun po. So yun, guys, antay lang tayo sa kaganapan ng mga mangingisda natin. Maraming isda tayo mamayang makikitang inilalako. Dahil lahat yan ay may mga huli mamaya. So yun, muli maraming salamat, mga palangga ko. Tara na tayo naman ng halian. Sarap dito kumain sa labas habang nanonood tayo sa mga bangka naghahabulan. Dahil nanguhuli sila ng isda. Ayun. So yun, guys.
Buhay pala.
Muli, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa aking mga mumunting video sa Ramil Javier Ela Vlog. Thank you so much for watching, sharing, follow, and like. Ayun, love, love, love. Wow, ang dami dyan.
Dako to.
Dami pala dun, oh.
Ang puti to pa, ang puti.
Oh, ayan na. Yan, pag umandar na yung mga bangka, ibig sabihin may hinahuli na po yan sila, mga palangga. Hinahabol na yung Lambat nila. So yan, ang daming bangka, nakakaaliw. <laughs> Muli, kita-kits sa susunod ko mga video. Love you all. God bless us all po. Oh, ang dami. So yan. Bye for now.
Ano ba? Ano ba?
Yun.